Hindi lang si malakas at si maganda ang galing sa kawayan dahil ang kabuhayan ng mga taga-Bukidnon, aba, nagmula din sa mga bamboo trees nila doon. Tuloy ang biyaya ng kalikasan sa tulong ng mamamayan dito sa Project Kabambuhayan. Kawayan, ginawang kabuhayan. Saan ba ito matatagpuan? Mga kawayan na malaki ang pakinabang. Ang paraisong ito na tinaguriang food basket ng Mindanao. Ito rin ang pineapple capital of the Philippines dahil halos 70% ng mga pinya na inaangkat sa bansa galing dito. Sagana ang probinsyang ito sa likas na yamang lupa habang niyayakap ng luntiang kalikasan. Ito ang lalawigan ng Bukidnon. Obra ng langit na pinapangarap marating ng bawat turista. Pero maniniwala ba kayo na minsan ng pinaguho ng trahedya ang tila ginuhit na larawang ito ng kalikasan?
Kaya abi na mo kanang okay ra tanan, magtuloy-tuloy, pero pag abot niya mas naglisod gyud mi.
Mahirap pag, lalo na pag hindi maganda yung panahon, ganyan, umuulan.
Nakakubli sa likod ng magandang tanawin at mayabong ng mga punong kahoy ngayon ang pilat ng madilim na kahapon na naranasan ng mga taga-Bukidnon noon. 2021. Literal na na-wash out ang ilang lugar sa probinsya dahil sa landslide. Isa sa matinding naapektuhan ang Barangay Santiago, Manolo Fortich. Ang tribo ng Higaonon, hindi malaman kung paano babangon at muling magsisimula pagkatapos ng dagok. Isa si Noemi sa biktima ng pagguho sa kanilang bayan. Pagsasaka ang kanyang kabuhayan para matustusan ang tatlong anak.
Almost 3:30 to 4 dapat gising na kami. Medyo manggod distansya yung bahay namin sa farm, ma'am. So kinahanglan as early as 5 o'clock papunta na kami.
Ang hirap lang kahit anong tiyaga, hindi rin ganun kalaki ang kanyang kinikita.
Kato nga tuig is 2008, ang adlawan pa gid, ma'am, kay mga 120 pesos pa. So naa pa mi sobra nga makapalit pa mig sudan, mga sabon din, gatas sa among anak. Kay kato nga time wala pa man sa eskwela, so mga personal needs lang sa gid ang among ginapaingnan sa among income.
Dahil sa kakarampot na kita sa isang araw, ang imposible nagiging posible.
Mama naman ko. So kinahanglan mo mata mi og sayo kay i-prepare na ko daan ang pagkaon namo nga dal-on sa amo ang farm kay kasagara luto daan among dal-on, di mi gadalag hilaw kay mura siyag makatraso sa among trabaho. Kauli mi hapon na, ayan na po din otro na magkuan na po dayon kaning kami na din ang mag-asikaso din sa balay.
Iba naman ang kwento ng magsasakang si Raymond. Alam niya nakasalalay sa panahon at tibay ng lupa ang kanyang kabuhayan. Hindi raw permanente ang kita sa pagsasaka, kaya pinasok niya pati na paghahabal-habal para sa ekstrang kita.
Mahirap pag umuulan, ganyan. Tapos nababasa ka kasi ano naman yung habal-habal lang yun. Tapos yung daan, medyo mahirap nung una. Pero ngayon, okay na. Oo, nagsasaka ako, nagtatanim ako ng mais. Mahirap kasi pag nagsasaka ka na wala kang puhunan, ganyan. Kahit hinintay mo siya hanggang sa maani, so, 6 na buwan.
Pero si Raymond, doble kayod araw-araw para makapagtapos ng pag-aaral ang kanyang anak.
Naghanap buhay ako para sa aking anak at para meron siyang magastos sa pang-araw-araw niyang pag-aaral, yun, pangbili ng mga pangailangan.
Ito ang nakasanayang hanap buhay ni Noemi at Raymond, kasama na ng marami pang taga roon. Pero nayanig ang takbo ng buhay nila nang tumama ang sakuna sa Bukidnon noong 2021. Sa tila walang katapusang pagbuhos ng malakas na ulan, gumuho ang lupa at natabunan hindi lang ang kanilang paligid, pero tila kasama na ang kanilang kabuhayan at kasama ang pangarap na umangat sana ang kanilang buhay.
Ang dalan nga paingon sa farm mo'y nabikil. Mas lisod na siya ipagawas amo ang among produkto kay kuan naman ang dalan namo, naigo naman siya ato nga kalamidad.
Pero tulad ng paglubog ng araw at muling pagsikat, muling natanaw ang pag-asa ng mga taga Bukidnon nang dumating ang kaalamang tungkol sa kabuhayan na pwedeng makuha sa kawayan. Ang kawayan ay simbolo ng katatagan at kasiguruhan na hindi basta-basta matitinag ng kahit anumang delubyo at pagsubok. Ang natabunang kabuhayan, binuhay ng kabuhayan sa kawayan, ang kabambuhayan. Kapit-bisig at nagbayanihan ang mga residente doon sa tulong ng Hedcor at Aboitiz Renewables, isang subsidiary ng Aboitiz Power Corporation.
Ang layunin nila ay ang magtayo at magpapatakbo ng mga renewable energy plants sa Pilipinas. Paraan upang makapaghatid ng maaasahan, abot kayang halaga at matatag na enerhiya para sa bansa. Kasama ang TESDA at Aboitiz Foundation, muli nilang binuhay ang pinagkakakitaan ng Santiago Diversified Farmers Association sa Barangay Santiago. Tinuruan nilang magtanim ng mga kawayan ang mga miyembro para mapigilan na rin ang pagkakaroon ng landslide ulit sa kanilang lugar hanggang sa pagpaparami, pagproseso at pagpapalago ng kawayan. Lahat tinuro na sa tribo ng Higaonon. Kasama sa nakinabang sa proyektong ito sina Noemi at Raymond. Dahil sa tagumpay ng Project Kabambuhayan, hindi na nila pinoproblema kung ano ang ihahain sa kanilang hapagkainan.
Yung training po namin, ma'am, is libre. Pero kay provided man siya ni Aboitiz and TESDA training. Si bamboo, dako gid kay siya tabang sa ato ang sa environment and then especially sa ato ang mga tao kay mahimo ginato siya nga kabuhayan. Dako siya matabang kay ngano, ma'am, si bamboo bisan kapila nimo siya putlon, perminti siya, unlike sa kahoy nga pagputol nimo, pananglitan ang kahoy maabot og 10 years, 20 years, pagputol nimo wala na si kahoy. Ma-maintain lang nato iyahang kalimpyo, ang iyahang kuan, iyahang ground, ma-maintain lang nato, matiman lagi nato ang bamboo clumps. Dili gid, ma'am, kay isa ra ka motanom sa bamboo, pero ang benefit sa imo is panghabang buhay.
Dahil sa Kabambuhayan Project, marami kami natutunan ng mga pamamaraan upang kumita sa mga biyaya na galing sa kalikasan. Ma'am Corina, handa ka na ba kung turuan kita kung paano magputol ng kawayan? Ganito po yon. Ganito yung palatandaan sa yung tamang edad ng pagputol ng kawayan na pwede na siyang i-harvest. Ganito yung tunog. Ganyan. Meron din siyang mga puti-puti. Tapos ito na yung tamang edad. Sir! Yan! Tapos lilinisan to. Ama, Miss Corina, pagkatapos ko pong putulin yung kawayan doon sa kanyang puno, dadalhin siya dito sa aming planta at ipoproseso namin. Yan po.
Sa katingin yung kawayan, lutuin, alisin yung sugar niya. Katapos, ibabandal siya ng tag 10 ganyan. Dahil pagkatapos nun, i-deliver namin sa planta dun sa Cagayan. Papasalamat ako sa Hedcor Aboitiz dahil sa kanilang ginawang pag-training sa amin, meron na kaming mapagkakitaan kahit konti. At natutulungan namin yung iba namin mga membro, mga tao dito sa aming barangay. Yun yung pinapasalamatan ko dahil sa kanila, meron na kaming kunting pinagkakitaan.
Dinadala sa Cagayan de Oro ang mga processed bamboo. Kumikita na ng humigit kumulang 26,000 pesos ang tribo ngayon kada linggo. Layunin ng Aboitiz Power Corporation na palawakin pa ang makabuluhang proyektong ito. Bukod sa pagpapalago ng natural resources, nakakapagbigay pa ng trabaho ito sa marami nating mga kababayan. Galing, di ba? Makakalikasan na, makatao pa.
Bakit kawayan?
Kawayan, ma'am, is, Korina, is really because kawayan is parang partner natin siya sa kalikasan. No? Yung kawayan, it absorbs the water when there is rain. And that is important sa hydropower na dapat may tuloy-tuloy tayo na tubig for the future. So that's one. Bamboo also helps hold, yung tinutulungan niya na makip yung soil na hindi siya mag-erode sa mga rivers natin. In this area where we have our project, sagana kasi siya sa bamboo. So when we looked at yung mga opportunity kung paano natin matulungan yung kabuhayan ng mga community, naisip namin, why not gamitin natin yung mga resources doon sa area na yun.
Kahit sino pwede raw matulungan. Babae o lalaki, basta handang matuto, pasok sa kabambuhayan.
Okay, so ano naman yung collaboration ninyo with TESDA para matuto ang mga tao na pagkakitaan?
Yes.
Ano pagtatanim ng kawayan?
So, nagsimula kami sa pagturo on how to, yung pagtanim ng bamboo, pag-harvest ng bamboo, and then now, pag-process ng bamboo para pwede nilang ibenta doon sa mga suppliers of bamboo products naman.
So, only in that area, kumukuha kayo ng mga applicants?
Yes. So, yung mga tao sa community namin, tinutulungan kami to identify sino yung mga willing matuto, sino din yung may kakayahan gumawa ng mga kailangan gawin for the project. So, ito yung, ngayon we started, meron kaming 25 na beneficiaries. At ito yung mga women beneficiaries din ito. Actually, marami sa kanila are women na nagkakaroon na rin sila ng additional income.
Ngayon, hindi na kailangan pang maghintay ng ilang buwan ni Noemi at Raymond para sumweldo. Regular na ang kinikita nila dito.
Nag-share nga sila na, oh, at least ngayon may additional na daw sila na income for their own, yung mga gusto nilang gawin, yung hindi lang sila naghihintay sa ibibigay sa kanila ng asawa nila. So nakaka-produce sila ngayon ng around 500, tawag nila slats, no, in a day. So, and then they sell that.
So daghan kayo ang among pagpasalamat, salamat gyud sa HEDCOR, labi na ang nagsuporta gyud ani tungod kay usa nga nakatabang gyud sa komunidad, labi na sa membro ani nga organisasyon. So daghan kaayo salamat, labi na gyud sa HEDCOR.
Kumpleto na po yung kinakain namin mula umaga hanggang tanghalian at hapunan. May merienda pa.
Maraming salamat, Hedcor at Aboitiz Power. Yay!
Pwede talagang pagyamanin ang bigay ng kalikasan para maging makabuluhang hanap buhay. Hindi na ito bago, pero sa tulong ng mga proyektong tulad nito, ang kabuhayan mula sa kalikasan sumasabay sa modernisasyon ng mundo. Magandang pamana ito sa bawat sumisibol na kabataan at henerasyon. Ang siguraduhing secure ang kinabukasan sa pamamagitan ng mga proyektong tulad ng Kabambuhayan.